Akin lang po eh. Sobra po yung pinapahiya nila sa akin eh.
Sa ngayon lang man yan, part, na nalaman na namin na may lalaki ka na. Hindi sana ako maghabol sa iyo kung hindi mo ako hinamon ba. Okay na tayo, hanggang kaibigan na lang. Mahal kita, I love you.
Gusto ko.
Ay, nakita yung ano, sir, nakita yung didi niya, sir.
Oh, Ay! Mali.
Pero picture na yun.
Pero bakit ka nagkikipag-chat sa ibang lalaki na meron ka naman mister? Bakit hindi lang si mister ay ikachat mo?
Palipas oras lang naman po yun, sir eh.
Baka mamaya meron ka ng lalaking isinusuportahan dyan. Sir, maayong hapon.
Sir, maayong hapon, sir.
Unsa man itabo sa imong uyab, Mrs.
Ning abroad, sir. Nya, pag abot sa abroad, sir, mga makipaghiwalay na sa akin, sir.
Bakit gusto makipaghiwalay, sir?
Kasi nalaman ko, sir, meron ng ka-chat, video call, sir ba? Yun pala, nasa tamang tao na daw siya, sir.
Nasa tamang tao.
Opo, sir. Sabi niya.
Sir, tinatanong ko naman to sa lahat. Baka naman, sir, nung nandito pa siya, sinasaktan mo siya, binubugbog.
Opo, sir. Wala, sir. Wala, sir.
Hindi.
Hindi, hindi.
Hindi ka nagsusugal.
Hindi, sir.
Hindi ka nagbibisyo.
Hindi, sir.
Wala kang mga ginagawang mga bagay-bagay na labag sa kanyang kalooban na ayaw niya.
Biyahe lang talaga ako, sir, sa ano. Kahit mamaga yung tuhod ko, sir, biyahe lang. Sa jeep, sir, jeep.
Jeep, taga Davao po kayo? Ngayon, sa Davao kayo.
Taga Davao, sir. Opo, sir. Galing pa Davao, sir.
Nagbiyahe lang kayo dito sa Manila para magsumbong sa amin.
Opo, sir. Kasi Bunawan, sir.
Asa ka man sa Davao, sir? Asa man ang Bunawan, wala akong kahibalo.
Malapit na sa boundary ng Davao.
Unsa man imong gisakyan pa to dire?
Nag-eroplano, sir. Bininta kong tricycle, sir. Para makano, sir.
Ay, Para makapunta rito.
Opo. 18,000 yung ano ng tricycle, yung 10,000 iniwan ko sa nanay ko. Kasi may dalawa akong anak na pinabantayan sa nanay, sir.
Eh paano yung pag uwi mo doon, di wala ka nang hanap buhay, sir.
Maghanap ng ano, sir, ng kadriban, sir.
Dili na maayo, sir. Mingaw ako ma, ako ma, panalingan ka ng imong problema.
Wa may line makatabang, sir. Ikaw ra gyud, sir ba?
Ay, dagan salamat, sir, ha.
Ikaw ra gyud, sir.
Dagan salamat, sir. Kausapin natin si Ma'am Lizelle Jimenez Ekot. Ay, nakahiga pa si Ma'am.
Hanyo ang dinala niya, sir. Hanyo.
Relax na relax si Ma'am. Oh, may katabi pa. Eh, sino yung katabi ni Ma'am? Hello, Ma'am.
Opo. Yung hello po.
Ay, yung alaga niya. Sino po yung tamang lalaki na inyo pong natagpuan na?
Sir, ano lang naman po yun, sir, eh. Parang ano ko na lang po yun, parang palipas oras kasi nagpo-post po ako kasi yung amo ko po pinagsisilosan niya, sabi niya sa akin, kapling-pling ko daw yung amo ko dito. Hindi naman po yan totoo, sir. Bawal po yan dito, di ba?
Eh, pero sino yung ka-fling-fling mo dyan?
Ang una pong pinagsisilosan niya, kaibigan ko lang po yun.
Da lalaki.
Hindi ko naman alam na, oo, na lalaki. Alam Kachat ko siya, pero ngayon wala na eh.
Kachat mo siya.
Binala ko na kasi ayaw kong maging ano ng Away pa.
Pero bakit ka nagkikipag-chat sa ibang lalaki na meron ka naman mister? Bakit hindi lang si mister ang ika-chat mo?
Palipas oras lang naman po yun, sir eh. Hindi ko naman po intention na ganun talaga.
Kaya nga kung palipas oras ka lang makipag-chat sa ibang lalaki, bakit di ka magpalipas oras i-chat yung inyong mister?
Ang akin lang po eh, sobra po yung pinapahiya nila sa akin eh.
Sa ngayon lang man yan, part, na nalaman na namin na may lalaki ka na. Ba sabi mo na ano? Na, nasa tamang tao ka na ngayon? Hindi sana ako maghabol sa iyo kung hindi mo ako hinamon ba? Anong sabi mo? Gawin mo lahat ng gimmick.
Hindi kita hinamon.
Anong sabi mo sa akin? Gawin mo lahat ng gimmick dyan. Mapauwi mo lang ako. Sabi ko sa iyo, punta ako ng UWA. Hindi ako pinansin sa UWA. Davao. Sabi ko sa iyo, punta ako ng AXIS. Ano sabi mo? Gimmick lang yan. O ngayon, nandito na ako. Gimmick pa ba to?
Sinabi ko na lang yun kasi wala naman akong magagawang pigilan ka eh.
Bakit mo sabi mo gimmick?
Wala akong magagawang pigilan ka.
Bininta kong tricycle.
Makinig ka. Sabi mo yung ticket na pinapunta mo dyan, binigay sa'yo ng CSIS eh.
AXIS, sinabi ko lang yun sa'yo para maniwala ka na pupunta ako dito.
Oo. Oo. Huwag kang magkasinungaling. Huwag kang kasing magsinungaling.
Kaya nga, sinabi ko yun sa'yo.
Ang hilig mo ang hilig mong gumawa ng kwento.
Pero bininta kong tricycle.
Ang hilig mong gumawa ng kwento. Ha? Yan bang, may respeto ka ba sa akin? Pinahiya mo ako sa social media. Nag-edit ka pa ng picture talaga natin. Ha?
Oo, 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 aminado ako.
Nag-edit ka pa. Gawa.
Nag-edit ako ng picture. Kasi sa galit ko sa'yo, eh, sinabi mo na nasa tamang tao ka. Ilang taon tayo nagsama?
Hindi pa yun.
8.
Hindi pa yun. Hindi pa. Hindi pa yung issue eh.
Hindi.
Hindi pa yun. Bago pa yun eh.
Anong hindi?
Hindi, hindi.
Anong hindi? January 23.
Oo.
Oo.
Oo, pero kung yung post ko na sa tamang tao, ngayon lang yun.
Oh, masaya na kayong dalawa ni Elmer mag-video call. Anong chat ni Elmer sa akin? Anong chat ni Elmer sa akin? Masaya na kayong dalawa mag-video call. Oo.
Kinsa man ni si Elmer?
Elmer, yung permerong ano sir, permerong lalaki niya sir. Nasabi niya kaibigan niya lang daw.
Yung kaibigan ko po.
Oh. Pero nasa ano sir sa TikTok yung comment na pag uwi mo ipakilala na kita sa mama ko.
Kilala po yan ng mga kapatid ko.
Pastilang
Kilala po yan
Oh.
Ginoo.
ng kilala po yan ng mga kapatid ko.
Sabi niya, ang reply niya doon, no need na, kilala ko na.
Oh.
Nang doon sir, pinakita ko na yung ano sir. Pero aminado ako sir, nag-edit talaga ako ng picture sir.
Oo, kasi
Yung picture sir, ako ang kausap niya, pinalitan ko ni Elmer. Kasi sa galit ko sir ba, bakit nagawa mo sa akin tamang tao?
So, ibig sabihin, picture ni Elmer, pinalit mo yung picture.
tapos
Hindi, picture ko yun sir. Picture ko, tapos pinalitan ko ng mukha ni Elmer. Aminado ako niyan sir. Yan lang yung nagawa ko sir na ano. Kasi sa galit ko sir ba, dapat hindi ko sana maano yun sir.
Ah, mababaw po yun?
Yung
Maliban na lang, sir, kung meron kang pinost na picture niya na nakahubad o
ay nakita yung ano sir, nakita yung didi niya sir.
Oo, wala po, wala po.
Ay! Mali.
Pero picture na yun, picture na yun.
Yun lang sir.
Picture na yun, sir. Siya
Ay, mali.
Kasi sa galit ko sir, kasi ang nasa isip ko sir, pasensya na sir, ang nasa isip ko sir, bakit mo nagawa sa akin?
yung ka-video call ko. Siya yung ka-video call ko.
Eh, alam mo naman na sa Maynila ka pa lang, hindi na kita pinabihan.
Sir, maski na Hindi ka, so meron siyang picture, nakita yung kanyang dibdib at pinost mo.
Kaya nga sir, Kaya nga, sir. Oh, pero aminado ako yun, sir. Yun talaga, yun lang talaga, sir.
Tapos, nakisawsaw pa yung mga kapatid niya. Pinupost pa niya yung mga kapatid niya.
Pero dinilit ko kaagad yun, sir.
Sinishare niya yung mga kapatid niya.
Dinilit ko kaagad yun.
Yun ang dahilan, sir.
Eh paano sir kung merong nakapag-screenshot?
Dinilit niya pero marami na nakakita. Marami na nag-comment doon. Yun ang dahilan kung ayaw ko
Masama yun, sir.
Masama, masama talaga, sir.
nang makigbalik.
Unang-una, ma'am, kapag kayo po ay nalulungkot dyan at sabi nyo, gusto nyo lang malibang, kaya kayo po ay kailangan merong kachat na ibang tao, wala akong nakikita problema. Para malibang ka, dapat meron kang kachat. Pero, mister mo, o kamag-anak mo, nanay mo, kapatid mo, kaibigan mo, wag yung lalaki kasi masakit yon.
Eh, ano naman po siguro.
Sige talaga, nag-alaga pa man naman ako ng dalawang bata.
Na ang kachat mo, ka-video call mo, ibang lalaki na dati mong boyfriend. Now, ikaw naman lalaki, sir, misis mo, nanay ng mga anak mo, ipopost mo yung kanyang katawan, yung kanyang dibdib.
Mali talaga yun, sir.
Ano kasi pumasok sa ulo mo? Dapat kung may problema siya, huwag mo nang dagdagan ang isa pang problema na magagaling sa iyo.
O, sir. Sorry, sir.
Pwede kang makulong dahil dun.
Kasi, pasensya talaga, sir.
Ako, sir, willing po ako makipagbati para sa anak ko na lang po.
Oh.
Kasi pagtatawag po ako, hindi niya po pinapakita yung anak ko. Tapos tinuturuan pa niya na hindi maganda. Sabi niya, bakit ka pa tumatawag dito? Nandun ka sa kabit mo, sa kabit mo. Pinaparinig niya po ng bata eh. Alam ko na pong bawal yun sa bata.
Okay. Okay.
Sir, bawal yun ito.
So ma'am, tanong ko.
Pagsalita.
Okay, kaya mo ba na hindi ka na makikipag-chat kahit sino-sinong lalaki dyan? Kay mister ka na lang makipag-chat, sa iyong pamilya na lang, sa iyong nanay, kapatid, kaibigan dito.
Nakablo.
Sir, ano, sir, pwede naman po yun, pero ayaw ko na po talaga makipagbalikan sa kanya.
Pwede? Pwede po.
Ayaw ko na po talaga.
Ayaw mo na.
Kasi sobra na po yung pinapahiya niya sa akin eh. Sobra na po.
Sir, si ma'am ayaw na makipagbalikan sa iyo.
Sir.
Paano ito?
Ano yan, sir? Pauwiin lang siguro, sir, para ano, sir. Pwede yan, sir.
Pwede natin siya pauwiin kung meron tayong mga ebidensya na siya ay nanlalaki doon and then kung siya po ay hindi nagpapadala ng suporta.
Padala man yan, sir. Di, nasa kanya lang kung magkano yung padala niya, sir.
Magkano ba dapat?
Hindi ko naman ako nanghingi.
Ilan ba anak nyo?
Dalawa.
Okay. 4, 5.
Opo.
Magkano ba sweldo nyo dyan, ma'am?
Mga 21K ata ayan po, sir.
Ah, hindi. Dapat, ma'am.
Eh,
Lakyan mo ang padala mo dito at ikaw naman, sir, siyempre mag-ambag ka rin para sa mga bata.
Opo, sir.
Ma'am, kulang yung 4-5. Kung 21K ang sweldo mo dyan, 4-5 lang pinapadala mo para sa dalawang bata. Contribution mo sa pag-aruga ng pamilya nyo, that's not enough.
hindi naman po 4-5 lang po, sir. May gusto po akong bilhin sa mga anak ko kasi pag nagpapadala ako ng pera, sure naman ako, sir, walang mabibili sa anak ko. Kahit isang tsinelas, hindi na naman nabili eh.
Ma'am, ganito. So kung 21 ang sweldo mo dyan, lakyan mo, say, dalawang bata yan, o di 10,000. Yung 5 cash, yung 5 in kind, then dapat, kailangan meron kang resibo mapapatunay kay mister na meron kang 5 in kind na ikaw nang bumibili na ipinapadala sa mga bata. Kasi kung hindi, ma'am, Eh palusot ka lang, 4-5 lang pinapadala mo kada buwan, kaya kitang pauwiin. Tatawagan ko lang po yung OWA, tawagan ko yung DMW, mapapauwi kita kasi inabandona mo yung mga anak mo.
Opo, pwede po naman yun eh.
Eh pagdating mo dyan, sa halip na ikaw ay tutulong sa pamilya mo, ibang taong tinutulungan mo, malay ko baka mamaya meron ka ng lalaking sinusuportahan dyan. Oh, nakangisi si ma'am nung sinabi ko may lalaki sinusuportahan, na napangisi.
Hindi naman po eh kasi alam naman po ng amo, alam po ng amo ko kung sino ang pinapadalhan ko. Isang tao lang pinapadalhan ko.
Ma'am, siyempre hindi na natin matanong yung amo mo.
Siya.
Alam ba pati amo mo, eh, involved pa natin. Yun lang ma'am, kasi kung hindi ka pumayag doon sa sinabi ko at patuloy kang hindi magpapadala maayos, believe me, believe you, I can do something na ikaw ay mapapabalik dito ng di oras.
Okay po, okay po, okay po.
Okay?
Deal po ako sa 10.
Okay.
5K cash padala ko sa'yo. Pero yung 5K, bili ko ng gamit ng anak ko.
Sige ma'am, pakabait ka dyan, 10,000, okay na okay ma'am.
Ang taga yan, sir eh. Dating tokhang siya.
5,000 cash, tapos 5,000 in kind.
Okay.
Wait lang po, may sasabihin po ako.
O, sabihin nyo kay sir.
Dating tokhang po yan, sir eh. Gusto kong kunin yung bata ko dahil dati siyang tokhang, dating member siya ng drug addict. At isa pa, yung mga kapatid niya, sir, hindi po magandang environment sa mga anak ko.
Sige, sagutin ko yan.
Marami ka sinabi na against kay sir, tokhang, violent, etc.
Oo.
Kung gayon, uwi ka na lang dito, dito ka lang magtrabaho para makasama mo yung mga bata.
Yan.
Kung totoong sinasabi mo na hindi maganda itong ugali ni Mr., hindi maganda ang record, etc., magtrabaho ka rito and then ilaban mo sa korte, tutulungan ka ng DSWD, pati kami, kung totoo aligasyon mo na para yung mga bata, eh mapunta sa'yo.
Sorry, ma'am.
Anyway, ang gagawin natin, ipamonitor natin sa barangay at saka sa DSWD,
Opo.
Opo, sir.
ang gagawin assessment yung mga bata, yung dalawa.
Yes, sir.
Ganun na lang po muna ha.
Opo.
Basta't yung 10,000, monitor namin, 5,000 in cash, yung 5,000 in kind, pwede siyang bumili ng cellphone. Basta papakita ng mga anak, binigyan ako, o sapatos, o binigyan ako, kung ano man yung mga in kind, i-compute mo na abutin dapat ng 5,000 yung in kind.
Hmm. Hmm.
Okay?
Opo, sir.
Sige. Ngayon, namasahe ka papunta rito.
Masahe, sir.
AXIS ba ng masahe sa'yo? Kasi pwede ko tawagan ng AXIS.
Hindi. Hindi, sir. Sarili ko yun, sir.
Sure ka?
Opo, sir. Sarili ko yun.
Ba't ka gumanong pa?
Sinabi ko lang. Sinabi ko lang yun sa kanya, sir, para maniwala siya, sir, na pupunta talaga ako dito. Kasi sabi niya, gimmick lang daw, sir, eh.
Ah, sige. Yung pamasahe mo, ibabalik ko.
Opo, sir.
Lahat na nagastos mo, ibabalik ko.
Opo, sir. Sir, pwede mag, ano, sir?
Ano?
May isa kong kasama sa labas, sir, ba?
Okay.
Pwede masabay ko siya pa uwi, sir?
Walang problema.
O, isa lang man yan, sir.
Okay lang, kahit na dalawa.
Sir, salamat, sir.
Actually, idol, pinahotel natin <clears throat> sila, sir.
O, kagabi. Salamat, ma'am.
Opo, para po makapagpahinga ng maayos si sir kasi galing pa po siya ng biyahe.
Oh,
Opo.
Opo.
sige. Eh, papa-aeroplano kita, pauwi, tapos babayaran ko yung ticket mo round trip, pati kaibigan mo, pamasayan ko.
Opo, sir. Salamat, sir.
Okay? Pati pabgarte sa Davao, sakay ka sa pagbaba sa aeroplano, meron ka pang jeep sa sasakyan.
Oh, jeep, bus.
Pwede bus, pwede jeep. Ganyan.
O, ikaw, kung anong komportable.
Opo, sir.
O, gusto mo mag-grab, may grab ba doon?
Meron. Meron, sir.
O, pag-grab pa kita, papunta doon sa inyo.
Opo, sir.
No problem. Baka sagutin ko ng pamasahe mo. Pati yung kaibigan niya, nandyan.
Salamat, sir. Salamat.
O, pakainin natin na dapat on the house yung mga pagkain sa doon sa hotel.
Yes, sir. Opo. Opo.
Okay?
Salamat, sir.
Tapos, si sir, bigyan mo ng damit. Bilhan mo. Hindi, walang biro.
Ito lang.
Ha? Yan ang dala mong damit, walang iba.
Hindi, nandun man sa bag. Kunti lang yung dinala ko.
Dagdagan na natin si sir ng damit. Pati mga bata.
Opo, sir. Salamat, sir.
Bilan natin pasalubong, ha?
Yes, sir. Yes, sir.
Yung mga bata.
Salamat, sir.
Okay? Sapatos mga bata at saka damit.
Salamat, sir. Tapos, salamat, sir.
Okay. Sige, sir, akong bahala, ha? Pati pamasahe.
Maraming salamat, sir. Maraming salamat talaga, sir.
Yes, sir. Thank you, sir, sa pagpunta.
Gusto ko pong mahinto yung mga post ng kapatid niya eh. Sinusulsulan siya eh. Sinusulsulan niya. Kung ano-ano na lang pinupost ng mga kapatid.
Ah, very good. Sir, para yung kapatid mo, hindi ko ipakulong.
Ma'am, sir.
Ipapakulong ang kapatid mo, pati ikaw.
Opo, sir. Sige, sir.
Ah, wala nang post-post ng mga negative against ma'am.
Oh, sige.
Wala na talaga.
Okay na tayo. Hanggang kaibigan na lang.
Ayun, kung ano-ano pang chinachat sa amo ko. Dinadamay pa yung amo ko, sir eh.
Mahal kita.
Dinadamay yung amo ko eh. Dinadamay yung amo ko. Sir, ito sir, dinadamay yung amo ko.
Kasi sabi mo eh.
Dinadamay ng amo ko.
Okay na. Hanggang kaibigan na lang tayo, ha.
Kung ano-ano na lang chinachat nila.
Mahal kita. I love you.
Gusto ko,
Hanggang kaibigan na lang.
sir, pag,
Ikot na yung dinala mo dyan, oh.
sir, gusto ko
Diba, hanyo ka?
Ha?
Yung pagkadalaga kasi niya yung dinala niya doon, sir, eh. Yung apelido niya, pagkadalaga, yung dinala niya doon. Pag-apply niya.
Okay.
Eh, kasal naman kami. Eh, okay lang yun. Walang problema yun.
<laughs> Akala ko mag-dirty finger. Buti ninervous ako.
Yan, yan.
Mag ganun ka rin, ma'am. Gumanti ka.
I love you.
Ganun po.
I love you. Mahal pa rin kita kahit nasa tamang tao ka na ngayon.
Huwag kang magsinungaling. Gawa-gawa ka ng kwento.
Mahal pa rin kita.
Gawa-gawa ka ng kwento eh.
Nagkamali ka sa akin eh. Huwag kang umiyak. Mahal kita. I miss you.
Oh. Oh! Sweet.
Thank you po, Sir Raffy.
Oh, sweet naman pala si sir.
Thank you po, Sir Raffy.
Oh, I miss you.
Okay, thank you, ma'am. Oh, ma'am, I miss you daw.
Thank you po, Sir Raffy.
Ah, ba't ka sa akin pasalamat?
Part.
Thank you po, Sir Raffy.
Part.
<laughs>
Part. Mag-ingat ka dyan, part ha.
Oh, give me a remote.
Bakit part? Ba't part?
Partner forever sana yun, sir eh.
Ah, partner. Nabago yun ah. Akala ko heart, sweetheart.
Oo nga, sir.
Part pala.
Part.
Partner forever.
Partner forever. Ngayon, forever young na lang.
Oh.
Forever yan. Forever single, mga ganon.
Give me remote.
Sige, okay lang kahit
Give me remote.
hindi ka na babalik sa akin. Sayang, maganda.
Ay, maganda naman talaga si Mrs.
Maganda.
Oh.
Namali siya.
Ha? Alam nyo, sir, habang nabubuhay tayo mga tao, nagkakamali tayo.
Kaya nga.
Pero nasa atin na yon kung yung pagkakamali natin, paano natin ituwid yon. Kung yung pagkakamali natin, gagamitin natin yon bilang karanasan na para may matututunan tayo sa pagkakamaling yon, hindi na maulit. Which will make us more matured.
Kaya nga, sir.
Ganon yon.
At ang kagandahan po sa iyo, umaamin ka ng pagkakamali. Hindi tulad sa ibang tao, hindi umaamin. At puro lang yung kabutihan na ginawa niya, puro na lang yung mga positive na ginawa niya, na para sa kanya, siya lang palagi magaling at hindi kayon. May pag-amin agad sa iyo na meron kang pagkakamali, may kahinaan ka. Ganun dapat tayo lahat.
Oo nga, sir.
Ako, si Shari, lahat kami nito. Tao lang tayo lahat.
Opo, sir.
So ngayon, having said that, wala na talagang pag-asa.
Wala na, sir. Wala na talaga, sir. Banggang kaibigan na lang.
Okay na yon. Okay.
Okay, sir.
So sir, ha? Unsa mang imo gi-drive gan jeep?
Jeep. Oh, jeep.
Ah, Nelson, ilang pasahero ang kaya?
Jeep na Nelson, sir. Ang sitting, siyam-siyam. Kasi mahaba yun eh.
Ah, malaki nga. Siyam-siyam. Siyaman. Plus dalawang sa harap, 9, 10, 11.
Oh.
Oh, magkano ang boundary?
1-2 dun sa amin, sir. 1-2.
Ang boundary.
Opo.
So, magkano kinikita mo after boundary? Kadalasan.
Depende. Depende sa ano, sir. Minsan, mahina yung sakay. Minsan, malakas din.
Pero ano pong average yung kadalasan?
Mag, ano talaga ng, magsobra libo talaga yung ginansya namin, sir.
Wow! Kada adlaw.
Opo.
At probinsya yan.
Opo. Hindi ko sana pa-abroad din yung asawa ko, sir, kasi kaya.
Maganda pala.
Eh, ang usapan namin, isang beses lang, isang kontrata lang daw ba?
O kasi kung 1,000 per day kasi, sabihin natin average, kung minsan sobra pa, no?
Opo.
Eh kung sa 30 days, 30,000. Eh syempre magpapahinga ka pa dyan. O 22 days, Saturday, Linggo, 22,000. Parang Manila na rin yan. Tapos probinsya ka, mas mura. Maganda-ganda na rin.
Maganda yung kita doon, sir.
Kung tutusin, kahit hindi mag-abroad si Mrs.
Kaya nga, sinabi ko sa kanya na pwede namang hindi ka mag-abroad. Eh, mamaga na yung tuhod ko, sir. Tulungan daw niya ako. Sige.
Namamagang pa ni sir.
Ito, yung tuhod. Sa sobrang traffic, init.
Saan ito? Tingnan ko nga, sir.
Tingin lang daw
Di,
Tingnan ko rito.
po, sir.
ano yun, sir? Kining, dito ba?
Pagamot natin. Asa man, sir?
Eh, nang, anong tawag nito? Mo tukar lang, sir ba? Ito ba?
Unsa man na, wa ko makahibalo.
Yung pag sobrang init, traffic, mamaga talaga to dito. Sabi nila, arthritis daw. Hindi, hindi.
Ah, hindi, sir. Pa-doktor ka, sir. Hindi. Pa-doktor natin bago mo isa, sir. Papadoktor ka namin, sir.
Pa-check up.
Pa-check up lang sa doktor.
Pwede rin, sir.
Kasi baka mamaya kailangan lang ng gamot. Siyempre, iba, magkakaroon ka ng mga x-ray yan.
Opo. Dito pa mo.
Tapos yung lab test para kung kinahanglan og tambal, tagaan kag tambal ng doktor para maayos yung gamot.
Opo, sir. Yes, sir. Salamat, sir.
Yes, sir. Salamat, sir, pag adto diri ha.
Opo, sir. Maraming salamat din, sir, sa tulong, sir.
Daghang salamat.